Ngayon, mga boss, gumawa ko ng concrete railing o pasamanos para maikabit ko na yung baluster sa balcony namin. Dito ipapakita ko sa inyo sa simula hanggang matapos paano ko gawin at ano yung diskarte ko sa paggawa. Ang una kong ginawa, mga boss, gumuhit muna ako ng pattern sa pasamanos na gagawin ko o concrete railing. Gumuhit muna ako ng pattern para sa isang side. Tapos ginuhit ko naman, ito na yung gagawin kong pattern talaga. Kailangan kasi magkapareho yung design sa gilid ng pasamanos. Kaya gumuhit muna ako ng isa tapos pinattern ko sa dalawa. Parang nalilito ako sa sinasabi ko ah. <laughs> Basta yun na yun. Pagkatapos ko nagawa yung pattern sa pasamanos, dito ginuhit ko naman sa plain sheet. Ito na talaga yung pattern o hulmahan sa pasamanos. Tapos kinupit ko naman, tapos dito nilihaan ko para kuminis yung pattern. Kuminis naman yung resulta ng pasamanos na gagawin ko. Pagkatapos dito, gumawa naman ako ng hulmahan o pattern sa casing sa buhangin para maging halo yung ilalim ng pasamanos na gagawin ko. Pagkatapos dito, ginawan ko naman ng hawakan o guide yung ginawa kong pattern. Pagkatapos ko nagawa ng hawakan o guide yung pattern, dito nagputol na ako at gumawa na ako ng bakal para sa gagawin kong pasamanos. Yung gamit ko dito na bakal, mga boss, 8 mm. Dito sinimulan ko na sa paggawa. Ang una kong ginawa, mga boss, nagkising muna ako ng buhangin. Kailangan talaga gumawa muna ng casing na buhangin para maging halo yung ilalim ng pasamanos na gagawin ko. At pagkatapos nagawa ko yung casing na buhangin, dito naghalo na ako. Yung ratio ng halo ko dito 1-1, isang sako ng buhangin at isang sako ng simento. Pero yung hinalo ko talaga dito, dalawang sako ng buhangin at dalawang sako ng simento. Pagkatapos ko nahalo, dito nilagyan ko ng tubig. At dito kumuha muna ako ng kunting halo. At tinanggal ko na yung plain sheet na casing para masimulan ko na paglagay ng halo. Ang una kong nilagay dito na halo, mga boss, malabnaw. Kailangan kasi lagyan muna ng malabnaw na halo para hindi masira yung casing paglagyan na ng halo na malapot. At dito nilagyan ko na ng bakal. At pagkatapos malagyan ng bakal, dito tinabunan ko naman yung bakal na nilagay ko para paglagay ko ng malapot na halo, hindi mausog yung bakal na nilagay ko. At dito nilagyan ko na ng malapot na halo para madali lang mapurma at para matibay yung gagawin kong pasamanos. Pagkatapos dito nilagyan ko ulit ng halo para mapurma na talaga, tapos lalagyan ko naman ng bakal. Lahat na nilagay ko na bakal dito, mga boss, 8 mm. Sa nagtataka bakit hindi ko tinali yung bakal, kasi manipis lang yung ginawa kong pasamanos. Kasi pagtalian yung alambre na nilagay ko na bakal, may posibilidad na masisira dahil sa alambre. Ulit-ulitin ko lang yung proseso dito, mga boss, lagyan ng halo, itulak hanggang mapurma yung pasamanos. Pagkatapos na purma dito, mga boss, tinulak ko naman yung hulmahan na walang laman. Para papakinis ko dito sa pasamanos, kuminis talaga. Pagkatapos dito naghalo na ako ng purong semento at tubig. Ito yung gagamitin ko para papakinis doon sa ginagawa kong pasamanos. Yung pagkahalo ko dito, mga boss, hindi malabnaw at hindi malapot. Yung tamang-tama lang talaga para madali lang kuminis. Tapos ulit-ulitin lang yung proseso, lagyan ng puro tas itulak hanggang kuminis. Pagkatapos kuminis dito, nilinisan ko na yung gilid sa pasamanos. Makalipas isang gabi, mga boss, dito tinanggal ko na yung pasamanos para maikabit ko na doon sa balcony namin.
Dito, mga boss, kinabit ko na yung pasamanos sa balcony namin. Hindi ko na videohan yung pagtanggal ko sa buhangin, yung paglinis ko sa buhangin dito sa pasamanos. Dito sinukatan ko na yung distansya sa paglalagyan ko sa baluster para maikabit ko na yung baluster. Pagkatapos ko nasukatan dito, binutasan ko na gamit yung barina at kinating ko na rin yung paglalagyan ng halo. Kailangan kasi butasan ng malaki para daanan ng halo. Hindi kasi matibay yung concrete railing pag hindi malagyan ng halo yung base sa baluster. Tapos dito sinukatan ko naman yung concrete railing sa ibabaw, yung paglalagyan ng bakal sa baluster. At dito kinabit ko na yung baluster at pinatong ko na rin yung pasamanos. At dito binutasan ko na yung poste na paglalagyan ko ng dowel kasi hindi ko nalagyan ng bakal na abang para sa pasamanos. Yung ginamit ko dito na bakal, mga boss, 10 mm. Naghalo muna ako dito ng epoxy, mga boss, para ilagay doon sa butas na paglalagyan ng bakal para mas matibay yung bakal na ilalagay ko. Para kapit na kapit talaga yung bakal na ilalagay ko doon sa poste. Yung bakal na itutusok ko sa poste. Tapos dito, mga boss, winelding ko na yung bakal na nilagay ko para mas tumibay. Naabutan ako paggabi, mga boss, pagkabit ko, kaya pagkaumaga ko na lang binuhusan. Pagkaumaga, mga boss, sinimulan ko na sa paghalo. Ang ratio ng halo ko 1, 2, 3. Isang sako ng semento at isang sako ng buhangin. Tapos hinalo ko muna yung buhangin at semento. Dapat talaga i-mix yung buhangin at semento bago lagyan ng graba. Pagkatapos ko na mix yung buhangin at semento dito, nilagyan ko na ng graba. Yung gamit ko dito na graba, mga boss, 1/4 lang yung size. Yung parang pampibbles lang para iwas sanikam o ampaw. Tapos yung halo ko dito, mga boss, hindi malabnaw para mas matibay. Kasi pag malabnaw yung halo, hindi talaga matibay yung konkreto. At tinusok-tusok ko ng bakal para iwas talaga sa ampaw. Tapos yung halo ko sa pasamanos, pareho lang sa base. Ang ratio ng halo 1:1 pa rin. Isang sako ng buhangin, isang sako ng semento at isang sako ng graba. Ang kaibahan lang, mga boss, yung sukat ng graba, 3/4. Kasi sa ibabaw naman ibubuhos yung halo. Tapos yung halo ko dito, mga boss, malapot para mas matibay talaga. Binibrate ko lang dito ng paleta para siksik na siksik talaga yung halo dito sa pasamanos. Pagkatapos ko nabuhusan, mga boss, dito niretouch ko naman. Yung ginamit ko pang retouch dito, mga boss, paleta ng pintor tapos paintbrush. Ayun, mga boss, tapos ko na nakabit yung baluster at pasamanos. Ito na yung finish, mga boss.